Hi guys! Ngayong araw ay maghuhugas tayo ng maraming hugasan. Dito sa bansang Saudi, dito ang may pinakamalaking mga plato at kaldero na iyong huhugasan. Unlike sa Kuwait, wala akong na-experience na ganyan. Sa Qatar, wala rin akong na-experience na ganyan. Sa Malaysia, wala rin akong na-experience na ganyan. At sa France, wala rin akong na-experience na ganyan. So, dito lang talaga ang kakaiba. Pero dito rin ako nakatagpo ng mas mabuting amo. Kaya kahit anong gagawin dito, kahit anong trabaho, ginagawa ko. Kasi mabuting tao ang aking amo. Wala silang pakialam kung ano ang gagawin mo, basta nasa tama ang iyong trabaho. Ginagawa mo ng tama ang iyong trabaho. So, mga kababayan, kung handa na kayong maghugas ng mga ganito kalaki na mga plato at kaldero, halina kayo, wag na kayong mag-alinlangan na pumunta ng Saudi Arabia. Dito baka matatagpuan mo rin ang kagaya sa amo ko na mga mabubuting tao. Kahit na medyo kuripot, medyo naman minsan nagbibigay naman ng mga hadiah. Kaya okay lang yan. Sa mga dati ko ng amo sa iba't ibang bansa, hindi mo maintindihan ang mga pag-uugali. Nandyan yung sobrang masungit na hindi mo na maiintindihan, na maluloka ka na. Andyan yung sobrang tinatanong ka pa kahit nasa bawat sulok yung mga kamera nakatingin sa'yo, nakatutok sa'yo habang ikaw ay nagtatrabaho. Pag uwi nila sa bahay, tatanungin ka pa, ano ang ginagawa mo? Isulat mo sa papel ang mga ginagawa mo sa buong araw. Weekly, magre-report ka pa. Lahat yan kukuskusin mo. Pati yung mga gate, pati yung mga kisame, mga dingding. Bawal may mga gagamba, bahay ng gagamba, bawat kahit sa labas ng bahay. Ayan po ang bawat experience ng mga Pilipino. Pero dito sa akin, dito natagpuan ko ang amo na kahit papaano, hindi masyadong maselan. Basta nakita lang niya nagtatrabaho, naglilinis, malinis ang bahay, hindi na yan magbubutingting na kung ano-ano pa para sobrang, sobrang linis. Okay na yan. Ang importante, maayos ang kusina, nakapagluto ang at basta meron lang nakahanda na pagkain, na maayos na pagkain, wala nang problema ang aking mga amo. Yun lang po. At maraming salamat. Mabuhay ang OFW. <laughs>